Para sa mga anak, huwag kayo magtatampo o sasama ang loob kung sakaling mapapagalitan o mapagsasabihan kayo ng inyong mga magulang. Dahil nais lamang nila na ituwid ang iyong pagkakamali. Hindi ibig sabihin na hindi ka nila mahal. Nais lamang nila na ituwid ang iyong landas para sa iyong kinabukasan. Sabihin na natin na walang perpektong magulang. Ngunit sila ang mas malawak ang kaalaman at marami ng mga pagsubok na pinagdaanan. Kaya't ayaw nilang maranasan mo ang mga pagkakamaling kanilang pinagdaanan. Ngunit ang nais lamang nila na itanim sa isip mo ang makabubuti sa iyo hanggang sa iyong pagtanda. Hindi maglalaon, lilisan din ang iyong mga magulang. At kailanman ay hindi na babalik. Naisin mo man na sila'y makapiling mo muli, ngunit hindi na maaari. Ang maiiwan na lamang sa iyo ay ang kanilang mga alaala. Mga alaala na iyong gugunitain pagdating ng araw na ika'y magiging magulang din.